Umaga! Good morning guys, sobrang maulan dito sa Hong Kong. Kukuha pala ako ng newspaper sa baba, pero bago ako kukuha, sisilip muna tayo dito sa basurahan. Kasi minsan sinisilip ko kung ano yung tinatapon. Pero guys, may mga tinatapon dito na mga bowl, mga gamit sa kusina. Hindi ko naman ma- saan yun maitago. Wait, pakita ko sa inyo. Guys, may tinapon yung kapitbahay namin ng mga plato. Ayan. Mga malalaking bowl at saka may plate. Ayan. Bowl. Tapos, yan, baso. Pero guys, um, sarap nga sanang kunin, pero wala akong mapaglagyan at saka bawal. Magalit si Amo kung makita niya sobrang marami akong gamit. So, ayan. Hanggang tingin na lang tayo. <laughs> Hanggang tingin.